Okay, lipat tayo rito mga idol. Lipat tayo rito. Wala akong napakagat doon. Napalaban pa ako ng Inglisan. Nagdugo tuloy yung ilong ko. <laughs> Yun. Patay ka ngayon. First catch. <sighs> Yuy. Dito oh, para meron din yan. Yan. Patay ka. Sala. Sala. Hindi tinama. Hindi tinama mga idol. Nasaktan kaya yun? Sana okay lang siya. Sana okay lang siya mga idol. Sana hindi siya na... Yun, ako, sala, sala, sala. Yun. Sala na naman. Sala na naman. <laughs> Dalawang sunod. Hindi natin tinamaan. Mamaya natin balikan yan. Tuman tayo. Bye-bye tabi. Yun, meron nga sa tabihan oh. Malaki pa. Nasa tabihan lang. <laughs> Second. Second catch. Ito na yung ating mga pinakawalan dati mga idol oh. Malalaki na ngayon. Ayos. Second catch na. Mga master. Malaki na yung ating mga palaki. Pwede na. Pwede nang hanguin. Ah. Ah.